Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan. Siyempre, dito lang yan sa Arvz Medical T V. Yan. Uh, iba naman yung ano, iba naman yung aking background ano. Um, ngayong gabi magbibigay ako ng tip para sa inyo, para doon sa, siyempre dito pa rin sa ating karamdaman sa acid reflux, anxiety, depression at iba pang mga kondisyon na nagpapahirap sa atin. Ano? Um, magsishare ako ng isang extra life, ano, extra life, papaano pahabain ng buhay. <laughs> Yan. Ang bata ko pa pero parang ang haba-haba na ng buhay ko sa kinukwento ko sa inyo, no. Ito, marami naman itong ano, uh, pag-aaral, ano, maraming pag-aaral ito na ang kasiyahan nakakahaba ng buhay. Kaya nga meron tayong tinatawag na happy hormone. Kapag um, lagi kang masaya, mas humahaba yung buhay mo, mas hindi ka basta-basta tumatanda. Pero kung lagi kang malungkot, lagi kang uh, moody, lagi kang problemado, lagi kang stress, madali kang magkasakit, madaming sakit ang dumadapo sa'yo, maraming mga sakit ang nararamdaman mo, at um, syempre, mabilis ka mamatay, syempre, kasi nga, mas mabilis kang tumanda. Yan. Yan mga kaibigan, ang tip na bibigay ko sa inyo ay naaayon sa pinag-uusapan natin, sa sinasabi ko ngayon sa inyo na extra life, uh, happy hormone. Ano? Kasi kapag ka masaya ka, yung mga karamdaman, yung mga sakit na nararamdaman mo, ano, um, ano bang, ano doon, uh, nababawasan, ano, nababawasan, uh, mabilis kang gumaling, uh, mabilis tumaas ang inyong, ang iyong energy, mabilis tumaas ang iyong uh, immune system. Ano? Kaya nga maganda kapag ka, ano mga idol, maganda kapag ka, um, may kaibigan ka, may kamag-anak ka, may mahal ka sa buhay na may sakit, dalawin mo. Kasi yung pagdalaw mo sa kanila, malaking tulong ito para sa kanilang paggaling, ano, pagpaparecover, ano. Kasi kapag ka, ito karanasan, karanasan mo ito, alam ko, kapag ka may kaibigan kang dumalaw sa iyo, nakipagkwentuhan sa inyo, masarap yung bonding nyo, masarap yung kwentuhan nyo, uh, nababalikan nyo yung mga nakaraan nyo, lalo na kung may maganda kang memories, uh, nababawasan, hindi mo nararamdaman yung hirap, yung sakit mo. At uh, kapag ka madami ang dumadalaw sa iyo, mas mabilis kang lumakas, mas mabilis kang gumaling. Ano? Kasi da- dahilan yan dun sa happy hormone. Ano? Kaya mahalaga para sa atin na mag-active yung happy happy hormone. Ano? Ayan yung isa din sa ano, yung sa sa sex. Happy hormone lumalabas diyan. Ano? Um, Nakakatulong yan sa pagpapagaling ng ating mga karamdaman. Yan. Kaya ako naandito sa lugar na to, kung bakit may nakikita kayong mga building, may mga ilaw dyan. Ah, gusto kong lumabas yung happy hormone ko. <laughs> Hindi naman ano, hindi naman dahil sa may sakit ako ano, pero kailangan minsan ng katawan natin yung maging relax. Ano, andito nga pala ako sa ano, sa Taguig. Ah, nandito ako sa The Residence, naka-check-in ako ng ilang araw, ilang gabi. Ah, kasama ko yung family ko. Siyempre, alam niyo naman na malayo sa akin yung asawa ko. Ngayon, dumating yung asawa ko at ah, andito kami ng pamilya ko, pamilya niya, para mag-relax. At um, malaking tulong ito sa mga pagod, mga stress na nangyayari sa atin sa araw-araw, nangyayari sa akin sa araw-araw, yung lungkot na malayo sa mm, asawa, yung hirap na magbuhay ng solo sa mga anak, ah, yung mga problema na dapat ay mm, sa aming mag-asawa, sinosolo ko dahil uh, siyempre sa pangangailangan. Ah, sa panahon ngayon, i-relax ko na. Ano, kung nagdi-detox ako, ano, kung nagdi-detox ako, kung naliligo ako, puro paglilinis yan. Ngayon, yung aking internal cleansing, ano, ah, dagdagan natin ng happy hormone. Ano, ah, unang-una, pumapasok sa utak yung happy hormone. Kasi yung utak, napaka, ano niya, napaka, um, um, lakas niyan, ano, halos lahat ng nangyayari sa katawan mo ang nagdidikta utak. Kaya kapag ka nalinis mo, na-cleansing mo, dahil sa happy hormone, ang bilis nating gumaling. Nagiging positive tayo. Ano, nagiging ano tayo, nagiging good morning. Ano, ba't good morning? Kasi panibagong buhay, panibagong araw. Ano, uh, starting, pag starting malakas. Ano, yun. Um, sana naunawaan nyo yung tip kong ito para sa inyo. Kailangan talaga ng katawan natin uh, maglabas ng happy hormone. Ano, sex, isa yan sa happy hormone. Kasi maligaya ka, ma masaya ka sa nangyayari sa'yo. Kaya huwag natin kalimutan na idagdag sa ating pagpapagaling, sa ating pagpapakondisyon, sa pagpapalakas ng immune system natin para hindi tayo basta-basta kinakapitan ng mga sakit. Kapag ka nai-stress tayo, kailangan natin mag-relax, kailangan natin ilabas ang ating happy hormone. Yun lang mga idol, sana uh, naibigan nyo ang maikling uh, vlog kong ito. Yung kaunting tip ko nung, kaunting tip kong ito, sana nagustuhan nyo, sana nakatulong sa inyo. Happy hormone, huwag nyo kakalimutan, kasama yan sa listahan ng pagpapagaling, kasama yan sa listahan ng pagpapalakas. Bye-bye po at God bless you. Kita-kita tayo sa susunod na mga vlog o video ko.